Nakakain ka na ba ng kamias? Alam mo ba pag kumain ka nito, ay may malaking dulot ito sa iyong kalusugan? Ang kamias ay isa ring kilalang puno sa Pilipinas na karaniwang tumutubo saan man sa buong kapuluan. Ito ay may puno na katamtaman lamang ang taas, at may bunga na namumukadkad sa mismong katawan ng puno. May angking asim ang bunga nito na kilalang kilala ng karamihan. May taglay ang kamias, na iba't ibang uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa kalusugan. Ang halaman ng kamias ay mayroong mga kemikal na amino acids, citric acid, cyanide, glucoside, phenolics, potassium, ion, sugar, at vitamin A. Ang bunga ay may taglay na potassium oxalate, flavonoids, saponins, at triterpenoid. Ang balat ng kahoy ay mayroong alkaloids, saponins, at flavonoids. Maaaring